very sino, sino to sino to sino to sino to si 5 oh ito Sino yan? Ano sa kanila sa 5? Ilang? 5 Ilang sa kamay? Sino to? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Hindi mo kabisado yung mga numero ha. Memorize mo lang siya bilangin. Bilangin mo yan. Dapat pag tinuro ko to, pag tinuro ni teacher yan, alam mo kung sino yan. Oh, sino to? Sino to? Oh, di ba? Gusto mo mag-cellphone tapos ayaw mo magbilang ha. Kakahiya ha.